Ang langis ng parusa ay hindi kulam at hindi rin barang. Kaya wala itong masamang balik or bad karma kapag ikaw ay bibili at gagamit nito. Pero kailangan ko munang malaman kung gaano ba kabigat ang kasalanan ng tao na paggagamitan mo nito, no? Ang langis ng parusa ay isang paraan upang mabigyan mo ng leksyon ang mga taong umaabuso sa iyo or gumagawa ng hindi maganda. Kaya siguraduhin din na legit ang mabibili niyong langis ng parusa. Kaya make sure doon kayo mag-chat sa WhatsApp ng hotline ng langis ng parusa, ang 0931-8033-113. Dahil marami na po mga scammers ngayon o mga peking manggagamot na nagpapanggap na meron silang langis ng parusa. Okay? Mag-ingat po tayo ha, at hihintayin ko ang chat ninyo sa aming WhatsApp. Maraming salamat po. Ingat.